Kumakabog ba ang dibdib mo kapag nasa mataas na lugar ka? O kinikilabutan ka ba kapag nakakakita ka ng malalalim na tubig? Well, tila ang ilan sa atin ay hindi talaga nakakaramdam ng anumang takot pagdating sa mga ganitong bagay. Gayunpaman, ang pagiging fearless ng ilan ang kadalasang sanhi rin ng kanilang kapahamakan at kamatayan. Kaya naman sa video na ito ay kikilalanin natin ang ilang mga daredevil na namatay habang ginagawa nila ang kani-kanilang mga stunt. Si Wu Yongning ay isang 26 anyos na daredevil na nagsasagawa ng mga stunt sa matataas na rooftop nang walang kahit na anong safety equipment. Bago siya namatay, nakapag-share siya ng halos 300 mga video ng kanyang mga stunts, kaya hindi natin maaaring sabihin na wala siyang karanasan sa kanyang mga ginagawa. Ang stunt na tumapos sa buhay ni Yongning ay ginawa niya sa tuktok ng 62-story skyscraper sa China. Sa video na nag-record ng trahedya, makikita si Yongning na nagsasagawa ng pull-ups na karaniwan niyang ginagawa sa kanyang mga stunts. Ngunit sa kanyang ikatlong pull-ups, tila hindi na niya maiangat ang kanyang katawan pabalik sa safety at pagkaraan ng ilang sandali ay tuluyan na nga siyang nakabitaw. Nakakalungkot ang nangyari kay Yongning, pero ang mas nakakalungkot ay ginagawa niya ang lahat ng ito para sa pera. Ayon sa New York Post, isang hindi kilalang entity ang di umano'y nag-offer ng $15,000 para sa nasabing stunt at balak ni Yongning na gamitin sana ang pera sa kanyang nalalapit na kasal. Halos ganito rin ang sinapit ng French daredevil na si Remy Lucidi nang mahulog siya mula sa tuktok ng isang residential tower sa Hong Kong noong July 2023. Si Lucidi ay may history ng pag-akyat sa iba't ibang mga struktura sa buong mundo tulad ng building, tulay, crane, pylon at maging transmitter. Si Lucidi, na kilala bilang Remy Enigma sa social media, ay iniulat na pumasok sa Tregunter Tower bandang 6 p.m. kung saan sinabi niya sa isang security guard na bibisitahin niya ang isang kaibigan sa 40th floor. Ang 30 anyos na daredevil ay nakita ng isang katulong sa 68th floor na kumakatok sa mga bintana ng penthouse para makabalik sa loob ng gusali. Ngunit sa kasamaang palad ay nahulog siya at namatay bago dumating ang anumang tulong. Ayon sa The Daily Mail, sinubukan ng 22 anyos na si Kyle Lee Stocking na gayahin ang stunt na napanood niya sa YouTube noong 2013.
Ang plano sana niya ay mag-swing sa ilalim ng 110-foot Corona Arch sa Utah matapos tumalon mula sa ibabaw. Gayunpaman, nagkamali siya ng tansya sa haba ng lubid na gagamitin niya para sa stunt. Kaya naman sa halip na mag-swing ay humampas siya sa lupa na agad naman niyang ikinamatay. Pangarap naman ng Russian base jumper na si Valery Rozov na i-conquer ang 7 summits sa pamamagitan ng pagtalon mula sa pinakamataas na tuktok ng bawat 7 kontinente habang nakasuot ng wingsuit. Ayon sa IBT, nagawa na ni Rozov na makatalon mula sa Ulvetanna Peak sa Antarctic noong 2010 at maging sa tuktok ng isang aktibong bulkan sa Kamchatka Peninsula noong 2009. Hawak ni Rozov ang world record para sa highest base jump gamit ang wingsuit at ito ay nakamit niya noong 2016 matapos tumalon mula sa tuktok ng Mount Cho Oyu sa Tibet na may taas na 25,300 feet. Kaya't ang 22,000 foot na taluktok na kanyang tinalon noong oras ng kanyang kamatayan ay di hamak na mas mababa sa kanyang record. Nakakalungkot lang isipin na kung saan pa yung mas mababa ay doon pa siya namatay. Nag-crash at pumalo ang katawan niya sa gilid ng bundok matapos tumalon mula sa tuktok ng Mount Ama Dablam sa Nepal noong 2017. Siya ay namatay sa edad na 52 anyos. Sa isa pang kaparehong trahedya, ang kilalang climber na si Dean Potter at ang kanyang kaibigan na si Graham Hunt ay namatay matapos tumalon mula sa tuktok ng Yosemite National Park habang nakasuot ng wingsuit. Sila ay nag-crash sa mabatong ridgeline dahilan ng kanilang kamatayan. Ipinapakita ng trahedyang ito ang nakakalungkot na katotohanan na ang mahabang karanasan ay hindi assurance para maging ligtas ka sa lahat ng kapahamakan. Si Potter ay halos 20 beses nang nakakatalon sa kaparehong taas at malamang na ganoon din si Hunt. Gayunpaman, sa bandang huli, napahamak pa rin ang dalawang magkaibigan. Ang free diving ay ang diving version ng free climbing. Ito ay isang uri ng sport o activity ng pagsisid sa ilalim ng tubig na hindi gumagamit ng breathing apparatus at ito ay kalimitang ginagawa sa malalalim na tubig. Kaya naman ang free diving ay halos 1 milyong beses na mas mapanganib kaysa sa scuba diving. Ayon sa ABC News, humigit kumulang 2% ng populasyon ng mga freediver ang namamatay bawat taon. Kung susumahin, iyon ay 100 deaths kada 5,000 divers. Noong 2002, sinubukan ng freediving champion na si Audrey Mestre na i-break ang world record na 531.5 feet. Maayos naman ang lahat noong una, subalit nagkaroon ng problema noong pabalik na siya sa ibabaw.
Ayon sa Miami Herald, hindi pagkaubos ng hininga ang sanhi ng pagkamatay ni Mestre, kundi equipment failure. Sa No Limits Free Diving, gumagamit ang mga diver ng air tank para punuin ng hangin ang isang balon na maaari nilang gamitin para makabalik ng mas mabilis sa ibabaw ng tubig. Pero sa kaso ni Mestre, ang air tank niya ay walang sapat na hangin para mapalobo ang balon. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, anong aral ang mapupulot sa mga trahedyang ito? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So that's it. Maraming salamat sa panonood and see you next time.